Ayan guys. Halos patapos na yung welding ni Pare Kupuroy. Ayan. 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 Ating loft bed. Ayan guys. Yan pala, inupuhan pala to ng ano, ng M D C Construction. Yung nagtatayo ng tower dito sa atin sa Zambales. Yung mga pundasyon ng tower. Yung mga operator ng backhoe ang nakatira dito. Ayan. Nirentahan to ni M D C. Ayan. Hmm. Ayan, dito sa taas, sa may loft bed. Ayan, maluwag yung loft bed. Kasya po matulog dito yung sampo. Basta lahat sila ay nakatayo. Last year, nabili namin ni misis ko tong bahay na to. Complete documents. Yan. Yan, mga kapitbahay ko. Kung titignan mo, para kaming nasa subdivision, di ba? Oo, di ba? Iisa yung tsura <laughs> ng bahay. Ayan. Ayan. Ayan si Bayaw, driver ng D P W H. Ayan. Kunti na lang. Matatapos na. Pwede siyang pagtindahan pagdating ng araw. Ayan. Diba? Ito kasi yung pinupokusan kong ipaayos. Kasi ito, sarili na naming bahay ito. Sa kabila kasi nangungupahan din kami dun sa kabila. Pinaupahan namin to para may iupa din kami dun sa inupahan namin sa kabila. Ganun lang. Diba? Ayan. Mura lang ang kuryente nito. Inaabot five hundred lang isang buwan.